Makakapanayam po natin ang kabibitiw lang na si Senador Juan Miguel Zubiri. Magandang gabi po, Senador Zubiri.
Magandang gabi po, uh, Jessica, at to, sa lahat na nanonood po ng programa natin, uh, magandang gabi po.
So at your level, resigned na ho kayo pero mukhang kailangan pang uh, magpasa ng resolution ng Senado. So uh, how should we call you? Resigned senator or senator pa rin?
Uh, Migs, Ma'am Migs, okay lang ang Migs sa akin.
Okay.
Uh, as far as I'm concerned, irrevocable naman po yung aking resignation. Uh, nakakahiya naman ay babalik pa ako dito sa Lunes pagkatapos ng aking uh, talumpati. So, ang importante dyan, uh, naibigay ko po yung mensahe ko na hindi po tayo nandaya, wala po tayong kinausap na mandaya para sa atin. At uh, kung meron man na gumalaw nung halalan para sa Team Unity at ako po ay nagbenepisyo ditong uh, pandarayang ito o kalokohang ito, ay ngayong araw pinakita ko sa taong bayan na handa po tayong bumitiw sa pwesto para maayos po ang ating uh, pangalan, ang integridad ng aking pamilya.
Okay. Senator Zubiri, un- unprecedented po itong ginawa nyo. Sabi nga ho nila, first time in the history of the Senate na may nag-resign na senador under uh, those circumstances na binanggit nyo, ano? Pero meron din mga nagtatanong, can a senator just do that, na mag-resign?
Opo.
Samantalang inelect siya ng ilang boto ho ba ang uh, nakuha nyo nung uh, two thousand seven elections?
Almost eleven million votes. eleven million votes, over eleven million votes.
eleven, uh-huh. Can you, yeah, can you just do that, resign? Eh, supposedly, you, you should resign from all those eleven million people na nagboto sa inyo. Hindi ho ba ganun yung technicality na usapan dito?
Well, uh, kaya po tayo nagbigay ng uh, mahabang talumpati kanina. Uh, inexplika po natin sa ating, uh, pinaliwanag po natin sa ating mga kababayan kung ano talaga ang umudyok sa akin na bumitiw sa pwesto.
Mm-hmm.
Ang isa doon yung mga statements na ibinigay ni uh, Mister Bedol and Mister Ampatuan na walang naging eleksyon o grabe po ang pandaraya ang ginawa doon sa Maguindanao, uh, kung saan malaki po ang nakuha kong boto. And they have to understand na ang panalo ko pagka, pagka-senador ay due to eighteen thousand votes lamang.
Mm-hmm.
So kung nawala po yung Maguindanao, uh, obviously uh, malaki pong mawawala sa akin. At uh, although ongoing po ang aking uh, counter-protest at nakakabawi naman po tayo dito sa Metro Manila, nawawala na pong saysay itong numbers game eh. Uh, pwede po tayo magsabi na nakakabawi tayo ng ganito kalaki. Pero ang lahat po ng tao na yon ay medyo fixated at nakatutok po sa dayaan na nangyari sa two thousand four, two thousand seven at parang hindi na po nila, hindi na po sila naniniwala sa iba't ibang mga uh, ebidensya na pinapakita namin. So I eventually uh, losing my legitimacy, no, my uh, legitimacy as a senator.
Okay. But you're talking of, sabi nyo nga ho, eh, eighteen thousand votes lang, samantalang eleven million yung bumoto sa inyo.
Opo.
So, yung eleven million, pwede kayong usigin. Eh, binoto ka namin. Ang pinansin mo lang yung eighteen thousand, kaya ka nag-resign.
Well, uh, tama po yun, uh, Jessica, but you have to remember that the slot for the twelve pos- position is, is uh, a fight between me and Attorney Pimentel at yung agwat po namin ay napakaliit lamang.
Opo. Mm-hmm. Okay.
So, katulad ng nangyari nung two thousand seven, ako po'y nagdadasal at uh, uh, naghihintay lamang sa desisyon ng COMELEC at Supreme Court at the time. Dalawang beses po kami pumunta sa Supreme Court and we just asked, and I, my family and myself, just asked, did I win or did I lose? Kasi kung panalo po tayo, at least wala po tayong problema, nawala po yung uh, intriga at controversies na nangyari. Pero kung natalo tayo, handa naman po tayong bumalik sa uh, local government or sa public, iba't ibang paraan na magserbisyo sa ating mga kababayan. Ang problema, they decided uh, that I won, uh, but of course there was a protest, may protesta pong nangyari, and dito sa habang panahon, no, habang uh, pinagdidebatihan po namin dito sa Senate Electoral Tribunal, yung mga nangyari mga uh, accusations of electoral fraud, hindi talaga namin mapatunayan na meron talagang large-scale syndicated fraud dun sa Maguindanao, except after the statements nga ni Mister Bedol and Mister Ampatuan, kasi sila po'y mga uh, key personalities dito sa A R M M, lalo-lalo na sa Maguindanao. So paglabas po nila ng kanilang mga paratang na ganun nga nangyari, kumuha pa sila sa ibang senador, pailagay sa akin. Nakakahiya na itong tatlong senador pa ay kasama ko dito sa uh, Senado, ay kailangan magpakita po tayo ng delikadesa. And uh, humingi po akong paumanhin sa aking mga supporters. At kanina marami po ang nandito at uh, malungkot po sila. But uh, that is politics. Um, in the end, uh, what is important is honor, dignity. Hindi po ang, oh, wala po sa akin yung uh, posisyon, yung kapangyarihan, yung kayamanan. Yung importante po yung malinis ang inyong pangalan, walang bahid ang ating pangalan. Uh, para sa ganun ay makapunta naman po ako sa simbahan, Jessica, at sa mga uh, malls at merkado na hindi po nakayuko ang ulo at uh, nahihiya sa kung ano-ano mga sinasabi ng ating mga kababayan. Ayoko po ng ganyan.
Okay. I understand, Senator Zubiri, pero uh, you, you yourself said in your speech kanina sa Senado na uh, highly suspect itong mga lumalabas na mga uh, witnesses sa electoral fraud noong two thousand four and two thousand seven elections. And yet, mukhang binigyan niyo sila ng uh, kredibilidad somehow, no, by resigning. Sinabi niyo, highly suspect sila, pero you resigned still.
Well, the highly suspect are the other. Marami po kasing lumabas eh for the two thousand seven na nagsasalita. Marami mga witnesses. But uh, yung talagang nagbigay po ng uh, bigat sa aking desisyon, yung nag-udyok talaga sa desisyon ko, ang Pag-meeting po namin sa aking pamilya, at nakita ko po, nahihirapan na rin po ang aking pamilya uh, dito sa mga paratang na ilinalabas nila na tayo ay benepisyaryo ng uh, uh, electoral fraud. Uh, sa tutusin nga lang, Jessica, hindi na nga nakakatulog yung misis ko, yung uh, nanay ko ay umiiyak gabi-gabi. And that's the truth. Uh, my mother calls me almost every hour, basta nakakarinig po siya ng masamang balita sa akin.
Mm-hmm.
At uh, pinag-usapan namin ng aming pamilya na mas importante po ang peace of mind, integrity and honor uh, ng iyong pangalan, ng iyong posisyon. At ayoko din po dito sa Senado, sa institusyon, nag-aaway-away din po sila at nagpalabas din po ng statements ang ating mga kasamahan na wag na po sila magkaroon ng investigation dito sa Senado dahil may isang senador daw that is a beneficiary of this two thousand seven election cheating.
Mm-hmm. So, so nasasaktan kayo pag nakakarinig kayo ng mga ganon, Senador?
So, masakit, masakit, uh, Jessica.
Okay.
Alam mo, sa halos tatlumpung uh, taon, nagserbisyo po kami sa Bukidnon. Never po kami nagkaroon ng electoral protest. Never po kami nagkaroon ng electoral uh, controversy. Kaya ito'y bago para sa amin. At uh, talaga nasaktan po kami at uh, mabigat din po sa aming pamilya.
Okay, but what do you know about the twelve zero operations ng Team Unity di umano sa Maguindanao noong two thousand seven elections? And they said na nakinabang nga daw ho kayo doon, if we are to believe, no, tung si Bedol.
Mm. Well, uh, sa lahat naman ng statements, nakita, nakita nyo na, wala naman akong kinausap dun sa kanila. Uh, never ko po silang kinausap, never po natin silang linapitan. Kung meron pong ganong klaseng uh, instruction, hindi ko po alam yan, wala po tayong nalalaman. Remember, Jessica, nung uh, latter part of the elections of two thousand seven, uh, bumitiw po ako sa Team Unity, iniwan ko po sila dahil hindi po ako sumasang-ayon sa kanilang election campaign strategy kung saan pinagtatawag po sila, pinagtatawag po nila ang leaders ng iba't ibang uh, bayan sa isang capital area or isang gymnasium at doon lang po kami pupulong sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ginawa ko po ay town to town, bayan per, uh, kada bayan, kada uh, mga plaza at simbahan at uh, uh, public markets, lalo na sa Visayas at Mindanao, pinupuntahan talaga namin.
Okay. Mm-hmm.
So, uh, hindi ko po alam kung anong nangyari dito sa National Capital Region, sa National Headquarters, sa mga instructions na ibinigay po uh, pagdating po sa halalan sa two thousand seven.
Okay.
I have no knowledge, kaya uh, mahirap mag-comment.
Okay. Um, Senator Zubiri, uh, may magsasabi, pasensya na ho kayo, but I think these questions need to be asked.
Opo, opo.
Ano po? May nagsasabi rin na actually moot and academic na lang talaga na next month nga, the Senate Electoral Tribunal will already uh, declare na panalo si uh, Koko Pimentel by uh, two hundred fifty-seven Votes, if I am not mistaken. And uh, may nagsasabi na nakakita lang daw po kayo ng magandang oportunidad ngayon and uh, for a graceful exit. Ano po ang uh, reaction nyo dyan?
Uh, walang, walang katotohanan yan, Jessica, because sa tutusin, kung ako isang trapo na politiko, under the rules, first of all, meron pa akong eight thousand precincts left to be revised. That will take up to September, October.
Mhm.
Matatapos pa yan October. Pagkatapos nun, I am given under the rules two hundred working days to present my evidence. May presentation of evidence po yan.
Mhm.
Abot pa ng isang taon. So, all in all, yung decision ng Senate Electoral Tribunal, pwede ko pong pahabain yan hanggang January of two thousand thirteen. So, um, kung ako po'y salbahing politiko, uh, pwede pong gawin yan at i-extend po hanggang two thousand thirteen. Pero ayoko pong gawin yan dahil ayoko po sabihin ng tao, ako'y kapit tuko.
Mhm.
And uh, kilala mo naman ako, Jessica, hindi naman ako masamang tao. Hindi na, katulad ng binanggit ko kanina, eh, hindi pa uso yung wangwang na statements ni, ni PNoy, ay ginagawa na po natin yan. Wala po tayong wangwang, wala po tayong mga bodyguards. Ako'y umiikot sa mall, kasama lang aking asawa, siya lang po ang aking bodyguard.
Maganda nga yung sinabi mo kanina na in a country where nobody resigns from controversy, you would like to show the way. Medyo mabigat yung binitawan mong salitang yon, Senator Zubiri. Parang ah, nakakita ng ah, pag-asa ang marami, no, na itong mga bago, parang nagbago na nga bang talaga itong generation ng ating mga politiko? And are we say are we seeing a new kind of politics now, especially from young politicians like yourself?
Yes, Jessica, I'm hoping that this trend will continue. Hindi lamang sa Senado, pero sa iba't ibang uh, posisyon sa gobyerno. Tama po yung sinabi, uh, sinabi mo, Jessica, yung binanggit ko kanina. In a country na wala talagang nagre-resign pag may controversy, talagang kapal mukha, kapit tuko hanggang dalhin pa sa Supreme Court ang mga kaso nila, ay sana mabigyan liwanag ang daan uh, na sa loob po ng kanilang uh, puso, kung makita po nila na may kamalian, ay dapat kusang loob na silang bumitiw.
Last question, how does it feel after everything that you went through today?
Yes, sir. Yes, ma'am.
Anong pakiramdam?
Unang-una, pagod na pagod po tayo emotionally and physically. Uh, pero masaya na rin. I am liberated. Uh, alam mo, pinagdasalan po namin to ng aming pamilya, ng aking asawa. Uh, I asked the Lord for courage uh, and of course the strength to do this. And uh, tapos na po, makakabakasyon po kami ng aking asawa. For the first time in thirteen years, hindi pa ako nakakabakasyon na matagal.
Uh, at babalik din po ako, uh, Jessica, kasi hindi po ako nagsasawa sa paglilingkod sa ating mga kababayan. I will continue my advocacies on the environment, uh, cooperatives. Uh, iikot pa rin po ako sa iba't ibang lalawigan. Um, so I'll still be helping people in a private capacity, uh, as part of civil society.
Okay, maraming salamat, Senador Juan Miguel Zubiri. Magandang gabi po sa inyo.
Maraming salamat and God bless our country.
At ngayon, back to back, kasama ho naman natin ngayon dito sa studio si, uh, ano ba itatawag namin sa inyo? Hindi pa, no? Attorney Aquilino Pimentel the third. Uh, magandang gabi po.
Magandang gabi, Jessica, at sa lahat po natin televiewers.
Quick reaction po dun sa lahat ng sinabi ni uh, Senador Zubiri.
Well, itong paliwanag ni Migz ngayon, mas maganda kaysa sa speech niya. Medyo yung speech niya kanina kulang eh. At saka, yun na nga, meron pang mga denial doon.
Mm-hmm.
Pero ngayon, ah, maganda itong sinabi niya na, you know, yung, yung ang naging trigger pala is yung paglabas ni Bidol, paglabas ni Zaldy Ampatuan, kasi nabuo na yung, nabuo na yung picture of the fraud in Maguindanao. So, that's good.
Mm-hmm.
Pero actually, matagal naman ako kumbinsido na sa fraud. It took him long to be convinced, pero at least dumating tayo dun sa punto na na-convince din siya na may fraud.
Mm-hmm. Okay. Sa, uh, Attorney Pimentel, uh, ano po ba ang nalalaman nyo dito sa twelve zero na operations ng uh, Team Unity allegedly noong two thousand seven elections? Dahil kayo po yung, if we are to believe uh, the story na sa inyong version naman, ano, kayo ang uh, biktima nun.
Yes. Right, right. Right. Ang ver- ang version namin backed up by evidence, ballots, plus ngayon lately, uh, witnesses o testimonies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa Maguindanao noong two thousand seven, twelve zero. Panalo talaga ang Team Unity, walang nanalong genuine opposition doon. thirteen kami nagumpisa.
Mm-hmm.
And then, ang kaduda-duda pa doon, uh, th- there were thirty-seven candidates for senator, eighteen ang zero. Buong probinsya. Hindi, imposible naman mangyari.
Mm-hmm.
Common sense will tell us, impossible.
Mm-hmm.
And then, yun na nga, yung nabanggit din ni Migz kanina na yung boto niya napakataas. Uh, statistically improbable. I would say impossible for ninety-eight percent of voters to vote and then for him to get ninety-eight percent of the votes cast.
Mm-hmm.
That is too much.
Mm-hmm.
Kaya, kaya noong two thousand seven pa lang, ako kumbinsido na ako from the numbers alone, nakaduda-duda ito, product ito ng fraud.
Okay. Uh, ano ho ba ang, you are a lawyer at I'm sure pinag-usapan nyo na rin ng mga abogado nyo, no, itong nangyari ngayon.
Yes.
Ano, ano ho bang sabi sa inyo, uh, how will this uh, case be resolved now? Because there's a pending electoral protest na inihain nyo and then may counter electoral protest naman yung side ni uh, Senator, Senator Zubiri. So will these cases ever be resolved ngayon na nag-resign na siya? Parang hindi ba naging moot and academic na itong lahat?
Tama.
Now, if that is the case, wouldn't you want A clean slate na sana ma-resolve pa rin. May- Are you in a position to do that?
Mm. Kung if ever merong naging moot and academic dito, it would be Zubiri's counter-protest.
Mhm.
Kasi nga uh, siya yung nagdedepensa ng kanyang posisyon.
Mhm.
Pero by, by resigning, ibig sabihin iniwanan na niya.
Okay.
So why allow him to defend the position na iniwanan na niya kusang loob?
Mhm. Mhm.
So kung magiging moot and academic yung counter-protest, ang naiiwan na lang yung protesta ko.
Okay.
And tama yung nabanggit mo, sa protesta ko, tapos na yun. Three years ago, tapos na yun.
Mhm.
Established na na ang lead ko, two hundred fifty-seven thousand votes.
Would you want that uh, declared pa rin?
Of course, uh, kailangan eh.
Mhm.
Because uh, hindi automatic na just because nag-resign siya, eh bukas pwede na ako pumunta sa Senado.
Okay.
Uh, I still need to get a formal proclamation from the S E T proclaiming me as the real winner in two thousand seven.
And and for your psychic uh, reward for yourself then, ano?
Of course, uh, se
You you want that declared na kayo talaga ang clean winner.
yes, sense of fulfillment na at least vindication, tapos ng hirap ko, may, mayroon palang fruitful uh, ending.
Mhm.
At saka, I need that to, to really report to work at the Senate. Without that, I cannot report to work.
Okay. Okay, so a- ano hong nababalitaan yung proseso ngayon? Because ang balita ho namin kanina, medyo at a loss nga daw yung mga senador because this is the first time na something like this happened, no? They have to issue daw a resolution, whether accepted as resigned na nga si Senator Zubiri.
Ah, okay.
Ano pong balita sa inyo?
Ah, siguro madali lang i- i-resolve ito. Hanapin lang natin saan ba nanggaling, ng, ang, saan nanggaling ang mandate nung nag-resign na opisyal.
Mhm.
So, the mandate of a senator comes from the people, no? Uh, he is a nationally elected official. Therefore, dapat yung senador na gusto mag-resign, he will resign to the people.
Okay.
So, hindi na ito subject to acceptance of his colleagues kasi yung mandate niya hindi naman nanggaling sa colleagues niya eh, nanggaling sa taong bayan.
Mhm. Okay. Mhm. Ah, ano ho ang reaction nyo naman? Ah, Senator Zubiri by resigning kanina, no?
Hmm.
We can debate all night about ah, ano ba talaga yung naging dahilan. But he has already said for himself na it's to it's for his family and uh, it's for his integrity.
Yes, uh, right.
And because of that, marami siyang ah, good points na nakuha. And uh, how do you feel about that?
Well, uh, tanggapin na lang natin yung reasons na binigay niya, yung dahilan na binigay niya kasi uh, siya, na lang, siya lang naman na may alam eh, what's in his mind eh.
Mhm. Mhm.
And uh, sinabi naman niya, uh, nagdasal sila for guidance. So I believe this is all God's ano na, God's intervention, God's hand, yung paglabas ni Zaldy, paglabas ni Lintang Bedol, who would have known?
Mhm. Mhm.
So, I mean, this is already God, God's hand at work. So, tanggapin na natin yung what he says is his real uh, uh, reason. Yun na po siguro yun.
You no longer mind na for four years, no? Parang kayo yung, kung if we are to believe the vers- your version of the story again, kayo yung victim.
Uh, actually, if I want to nag him, <laughs> I could I, I, I could say that na, why did it take you so long?
Mhm.
You deprived me of four years. Pero anyway, meron din naman tayong kasabihan na better late than never. Tanggapin ko po yan and then uh, I go to work na.
Okay, one and a half, almost one and a half years lang ang, ang pwedeng Pwede niyong pagsilbihan, no?
Yeah. Yes.
Pag kung mapabilis nga itong uh, electoral uh, tribunal and all the processes that you need to go through before they declare you, you know, the winner.
Mm. Yes, oo, oo. Right, right.
Uh, in the meantime, uh, anong anong gagawin niyo?
Well, in the meantime, yun muna, ayusin na namin yung motions. If, the, if we need to file motions to expedite the protest, gagawin namin yon.
Mhm.
So mag, I have a meeting tomorrow with all my volunteer lawyers para ayusin na namin ito.
Mhm.
And then number two, pag, bilang paghahanda na rin kasi I'm the only one contesting that position vacated by Migz Zubiri.
Yes.
So uh, logic tells us or common sense tells us I'm the only one who could possibly replace him. So in the meantime, hiram na siguro ako ng rules of the Senate, pag-aralan ko na.
Mhm. One and a half years, paano kayo magiging senador uh, given that limited time? And uh, well, two thousand thirteen pa yung susunod na elections, but as they say, no, next year malamang election na rin.
Oo, by, by, by November, December, slow down na yan.
Mhm.
At saka filing na, kung automated, filing na by December.
Mhm.
Well, ano na lang po, uh, Jessica, uh, well, triple time kung kailangan.
Okay. Migz has said that he's running. Ikaw?
Well, I've always uh, maintained that my re-election is in twenty thirteen. Noong two thousand seven ko pa sinasabi yan.
Mhm.
So, I'll be available to run and it's my obligation uh, to my party and I think also to myself to give me to give me naman a chance, uh, a full term, you know, to to really serve as senator.
Mhm. Okay, so Zubiri o versus Pimentel o Pimentel versus Zubiri round two.
Uh, Actually, hindi naman hindi ko naman siya talaga kalaban eh.
Mhm.
So it's not really versus na because it's a it's a brand new election.
Yes.
So if we both win uh, cleanly, fairly and squarely, then there should be no issue.
But both of you will be running again.
Sabi niya, tatakbo siya.
Mhm.
Sabi ko, tatakbo ko. Then we will see each other on the campaign trail.
Okay. The same question I asked Senator Zubiri kanina.
Mm.
Uh, first time nga ito nangyari.
Yes.
It's tama bang matuwa ba kami na, uy, mukhang nagbago na nga ang mga politiko natin. Meron ng delikadesa, uh, meron ng uh, word of honor, meron ng pagpapahalaga sa integrity in a country and in a government uh, na sinabi rin ni Migz Zubiri na nobody resigns from controversy.
Oh, well,
Your reaction?
actually, actually, tama. Mukhang ako rin, wala akong maalaala na nagre-resign. So, for that, for that singular act or for that rare act na nagawa niya, he will be remembered. So, well, pagbigyan na natin siya whatever reason, we might disagree with his reasons, pero kung yun ang reason eh, the, the important thing is yung act na ginawa niya, nag-resign na siya.
Okay. Attorney Pimentel, maraming salamat po sa inyong oras.
Salamat din po.
Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi.